Here we go, pro lights 250, first date mga idol, alright, there we go! Wow, Pornok mangosong, Ailsin Maninggo! Boy, Pornok mangosong, bumagsak Pornok mangosong. Ayun, bagsak Pornok mangosong, on the lead, Ailsin Maninggo! ¡Poso, coy planas! JC Pineda, wow, Raúl Tramento. ¡Bordón, vamos a ir! la lana, ¡Alright! ¡Last position, Bordón, vamos Wow, grabe. El Marengo at on the lead. On the lead. kay Planos na ikadua. Kimboy Vinida ikatulo. Ikaw pa si number 81. Wow, Framento. G7 Iba ka talaga, Putso kay Planos. Sobrang lakas mo sa 250. Pro Lights. Wow, bakbakanay ng mga idol. Ang... Oh! yang cuma idol idol sapi Revinas. Wow. Rai-rai main di sini, one eight, one Rabe. si Bulnok Mangosong makahabol kaya si Bornok Mangosong na sobrang lakas ni Elsin Maningo at Butso Planas Marami talaga yung pinakita mga idol ni Elsin Cid iba na ka talaga one of the most powerful mga idol So nakadawat sa award mga idol sa 2024 mga idol Elsin Maningo the best rider of the year

As position, pa mga idol, Pornok Inside, Bordong, Mangusong! Grabe, number 3 oh. si number 3.

Wala ko kaila. May chillin man siguro? Come on, come on, come on, come Ayan, to the last. Isa pa lang Abang-abang kai Mornok mangosong, Mosong. Andiyan na sa likuran ni Ralph Raminto. Ayan. Medyo nahirapan ni idol. Ganda sana antak takbo ni Mornok mangosong, Mosong. starting siya ang nakakuha ng whole shot. Ayan, karabi. Woohoo. Nakuha si Ralph Raminto ni Mornok na So doa na ang nakuha ni Boynok mga idol So on the lead nga po ng El Napakaganda, Napakagandang takbo ni El Cid Maningo mga idol Palon mo El Cid Teneda

So, gustong kuha ko na yung mga idol si DC Pineda o si Stanley Nunez ha. So, nalit ka okay, mo. So, Kimboy, yaman atong third position.

Inside ngayon, hila pa si Tricky Di si Pineda, nakuha mga idol So, fourth to the last mga idol So, na nakuha ni Pornok Mangosong. So, si standard na naman mga idol Ang kunin ni Pornok Mangusong Inside na naman si Pornok Mangosong. Vincent Maningo Ayon Ayon Pala ka, pakpaka sa whoops mga idol Stanley versus Bornock Ayon, nakuha mga idol Nakuha na ni Bornock ng So upat na ang nakuha ni Bornock ng osong <coughs> Panalo mga idol lahat, El Cid Maningo. Ocho Cuy Planas. Kimboy Pineda, Ray Ray Paitit. Alright. Thank you so much mga idol.